Guys, ito guys ha, sa sobrang kadaldalan nitong mga magkakapatid na Duterte, eh mukhang mapapahamak pa lalo yung kanilang tatay. Well, lalong-lalo ito si Sara Duterte, mukhang ayaw po talaga ni Sara Duterte na pauwiin yung kanyang tatay, no, dito sa Pilipinas. Kasi syempre magagamit niya nga naman yan sa pagtakbo niya po sa 2028, ano. Oh, ito mga kababayan sa GMA News Online, the Office of the Prosecutor of the International Criminal Court has opposed daw the renewed request for interim release of former President Rodrigo Duterte for detention in The Hague. In its submission to the pre-trial chamber 1 dated August 28 and released on September 12, Deputy Prosecutor Mame Mandiaye Niang asked the court to reject the defense or defense's request, saying the continued detention of Mr. Duterte remains necessary. Oh, ayan. Wala, dapat nandiyan lang si Duterte daw. Oh, hindi daw dapat i-grant yung interim release. Oh, kasi nga naman, bakit? Oh, ito po. ICC prosecutor oppose or opposes Duterte's renewed request for interim release. Okay. Ito. Sabi dito mga kababayan, according to the redacted documents, there have been several events that exemplify why Duterte's continued detention remains necessary. Citing for one, continued attempt by Mr. Duterte's family to delegitimize the proceeding before the court. So hindi pa rin ho matanggap nitong mga anak or mga Duterte families yung ginagawang pagpo-prosecute, no, dito kay Digong Duterte, at talaga namang pinapangalandakan pa rin po nila na illegal talaga yung ginawa kay Digong. Okay? For example, on 19 July 2025, Sara Duterte, the current Vice President of the Philippines, spoke in front of the crowd in The Hague and was interviewed afterward. During this event, she repeated that or the claim that Mr. Duterte was kidnapped by the ICC and stated that it was illegal to bring him to the court. Sabi ko sa inyo eh. Hindi ho nila matanggap, hindi pa rin ho nila matanggap. Ha? At ayan, ha, sa kadaldalan nyo kasi, yan, sige, kinidnap, kinidnap, illegal yung pag-aresto kay Digong. Oh, ano? Hmm? Bumabalik sa inyo, di ba? Oh. She also told supporters, supposedly in jest, that she had discussed breaking Mr. Duterte out of ICC detention unit with a colleague, the prosecutor said. So maalala nyo mga kababayan yung sinasabi ni Sara Duterte ay na doon sa may 16 million daw na bumoto kay Rodrigo Duterte noon, eh pumunta ho sa The Hague at mag-jailbreak daw ho kayo. Okay? O, nakarating ho sa prosecutor or deputy prosecutor yung, well, ewan ko kung pabiro, eh, malamang pabiro ho yun, eh, no? Pero kahit na mga kababayan, eh, sa sobrang kadaldalan kasi, sa sobrang biro kasi, akala siguro ni Sara Duterte, eh lahat ng tao eh kaya niyang biruin. Eh ngayon, sineryoso po ng deputy prosecutor na si Niang. O, eh di ano ngayon? <laughs> Ha? Tabla kayo ngayon. Oh. Also on July 19, 2025, while making a speech on front Ha? Step of ICC, Sara Duterte falsely claimed that the ICC was colluding with the government of the Philippines, which was paying for fake witnesses in the case against her father. The prosecutor added, yun na naman kasi, di ba? Eh, sabi kayo na sabi na nakikipagsabwatan ng ICC sa Pilipinas, eh wala naman kayong matibay na ebidensya. Oh, ayan oh, mga kababayan, nakalagay naman dito, colluding, nakikipag-collide, ano ba, nakikipagtulungan ng ICC prosecutor sa Pilipinas. Anak ng kamatis naman, no. Ah, para i-prosecute itong si Duterte, eh wala naman kayong matibay na ebidensya na nakikipagtulungan. At the same time, sinabi nga ni Kaufman noon na ang tunay na prosecutor daw ay nandito daw po sa Malacanang, nandito daw po sa Pilipinas. O sino pinapatunguhan niya? Pinapatunguhan niya si Pangulong Marcos? Nasaan ang ebidensya niyo? Wala. O, eh, puro kayo gano'n, no? Ngak-ngak kasi kayo ng ngak-ngak, kaya napapahamak kayo eh. Tapos paying for fake witness? Paying? Binabayaran yung mga nagwi-witness dito kay Rodrigo Duterte? O nasaan ang ebidensya? Di ba? Yan ang mahirap sa inyo, puro kayo ngak-ngak, wala kayong ebidensya ipinapakita. Mga kababayan, kahit saan korte po, ha, yung mga ngak-ngak, yung mga sabi-sabi, mga hearsay ba, ha, hindi po ano yan, hindi po counted as evidence, di ba? Dapat bago tayo magsalita, dapat meron tayong ebidensya. Kaya nga sinasabing evidence-based tayo dapat. Oh. Ha? The prosecution also highlighted Duterte's intention to return to his hometown Davao, the same city where he reportedly pledged or pledged to double the killings the moment he returned if elected mayor. O, ayan na naman, di ba? Kadaldalan kasi ni Digong. Sinabi niya rin ho yan, mga kababayan, na kapag siya ay mananalo bilang mayor ulit, okay, eh, dodoblehin niya or magiging triple pa nga daw eh, yung mga magagano, no? O, yan. Yan, kadaldalan ninyo. Karma. <laughs> Dapat lang yan. This example demonstrates a pattern of the Duterte family refusing to accept the legitimacy of the legal proceeding against Mr. Duterte and should militate against granting his interim release, the documents stated. Ay, nako, mga kababayan Pilipino, eh, sa sobrang kadal, hindi pa rin matanggap. Hindi nila, sigaw kasi sila ng sigaw doon, nagagather pa sila ng mga crowd, di ba? Eh, sinasabi nga nila, yung iba doon, binabayaran pa para mag-ingay-ingay doon sa harap ng ICC. Tapos sasabihin, ay, ano, sisigaw-sigaw na, "Bring him home, bring him home." Oh, hindi niyo pa rin matanggap yung legitimacy. Ayun nga, yung sinasabi nga, illegal, kinidnap lang daw, oh, si Digonggong, tapos sila pa itong, kumbaga parang nakikipagmatigasan na dapat ano i-grant, no? Dapat i-grant yung interim release ni Duterte at makauwi na sa Pilipinas. Ayan, no? Duterte and should militate against granting his interim release. O dapat i-grant nyo kaagad yan. Dapat ano mabilisang ano yan. Kumbaga parang ano na kaagad yan, granted na kaagad yung ano, yung interim release na yan at makauwi na yung tatay namin. Parang ganun, mga kababayan eh, no? It also said that Duterte's release would provide him with greater access to his associate with and family who are actively attempting to Interfere with the proceeding against him, including through redacted. Okay, blah, blah, blah. Oh, ito pa, mga kababayan, ito pa. Oh, the prosecution said it would also strongly oppose any application for Mr. Duterte to attend the confirmation hearing remotely and notes with concern the defense or the defense's contradiction submission that Mr. Duterte could waive his right to appear at the confirmation hearing while simultaneously claiming that he is not competent to stand trial. O, ayan. Kung maalala po natin, mga kababayan, di ba sinasabi na naman ni Kaufman na pinapamadali nga eh, si Pangulong Marcos na dapat itong si Digong eh, iuwi na sa Pilipinas dahil nagde-deteriorate na, hindi na daw po nakakaalala si Digong. Hindi na daw po, kumbaga parang nagkakaroon daw po ng amnesia itong si Rodrigo Duterte. Pero sino po nagsasabi? Si Kaufman. Bakit doktor si Kaufman? Di ba? Na alam niya yung kalagayan ng kanyang kliyente. <laughs> Kaya nga sinabi ng ano eh, ng ICC, mga kababayan eh, dapat meron din pong doktor na manggagaling sa kanila, no, na titignan talaga ang kondisyon ni Digong. At the same time, eto pa, mga kababayan, ha, talagang ano, God is good. Alam niyo kung bakit? Ha? Sinasabi ni Kaufman na hindi na daw po siya nakakaalala. May dementia, may ano pa to? Yung basta yung, hindi na siya nakakaalala, mga kababayan, hindi na po naaalala ni Digong yung mga either nga daw yung family members eh. Pero pinapasinungalingan yan ni Kitty Duterte. Okay? Kasi may isang post or tama, may isang post etong si Kitty Duterte at pinick up po yan ng media na sinasabi po na yung tatay niya po ay okay na okay. Wala naman hong masama, ha? Normal nga daw eh. Oh, kaya nga makikita mo talaga kapag nagsisinungaling sila, mga kababayan. Oh, eh, well, sa akin drama ho lahat 'yan. Eh alam ko na ganoon din naman yung tingin ninyo diyan eh, no? Talagang nagdadrama lang itong mga Duterte na to. Eh ano pa bang bago sa mga Duterte na 'yan, di ba? Puro madadrama. Eh best actor at saka best actress nga daw eh. <laughs> Di ba? Kaya ay nako, sa sobrang kadaldalan kasi nila, ayan, nakabumabalik sa inyo. Oh. Ha? Kaya sa 2028, mga kababayan, kahit na ano pong mangyari, ha? Huwag niyo pong iboboto itong si Sara Duterte kung ayaw po ninyong mawala ang bansa po nating Pilipinas. Kasi bakit po? Kapag si Sara Duterte naging presidente, maniwala po kayo, ang Pilipinas po ay masasakop na ho ng China. Okay?
It's the motherfucking Eagle.